Ayan, mga kababayan, makikipagsapalaran na naman muli ako sa ilalim ng dagat. At habang ako'y wala pang natatagpuan, ako'y magsha-shoutout muna. Shoutout kay Margie Prutas, Rene Alisin from Pasay City, Toto Kalingaw from Coron, Palawan, Tumbaga Hunter TV from Quezon Province. Shout out po sa inyong lahat at maraming salamat sa support niyo sa aking YouTube channel. Ay, ayun, meron na nga. Isang dalagang bukid, sapul kang dalagang bukid ka. At naregaluhan pa ng gitik, ay sus, napakaganda naman. Unang-unang tama ay gitik kaagad.
Wow!
At sana ay meron pa itong kasama dyan sa una-unahan lang. Eh, labas, labas, labas na kayo dyan. Ayan, sinasabi ko na. Meron siyang kasama. Sipat, sapul ka. Ay, yun lang. Hindi natin siya nagitik, mga kababayan. Pero okay na yan. At least nakuha. Sige, labas, labas, labas ulit kayo dyan. At kailangan kong magtiyaga kahit medyo malabo-labo ang tubig. At ito pa. At ito pa, talagbago, sapul kang talagbago ka. Ayan. Medyo nagitik siya. Maganda kaagad ang aking tagpo. Puro magandang klaseng isda. Sana ay meron pa dyan sa una-unahan. At itong magandang sayap. Subukan kong silipin, baka sakali may laman. Maganda ang sayap na ito. Sigurado ito meron sa ilalim. At ayun, isang surahan na kulay puti. Sipat. Sapul ka dyan. Ayan, maganda ang tama. Sa Calaguas, mga kababayan, paborito itong isda na ito. At sige, kailangan ko talaga magtiyaga dahil dito sa lugar namin ay taghirap na at bihira na kaming makalaot. At napakaganda ng corals dito sa lugar na ito. Ayun, may pitik. Kakulay ng bato. Ay, huli ka sa akin dyan. Oh, ayan. Walang kapalag-palag. Toe up. Sigurado na ang pandurudugtong. At napakaganda pala dito sa nasisirang kong ito, ang tataas ng mga corals o bato. At ito pa, may isa pang talagbago, sipat, sapul kang talagbago ka. Hindi natin siya nagitik, babawi na lang tayo dyan sa bandang unahan. At sana tuloy-tuloy itong tagpo ko magandang klaseng isda.
Tiyaga-tiyaga lang at ito pa, dalagang bukid. Sipat, sapul kang dalagang bukid ka dyan. At may nagpapa-shoutout pang isa, pahabol. Bidimar Channel TV from Cagayan de Oro. Shoutout po sa iyo, kuya. Nasaan na kayo? Tutok na tutok na ako ng kasisilip o kahanap. Wala pa akong nakikita. Ayun, nasa banda taas ka lang pala na. Sapul ka dyan, natalagbago ka. Nasa baba ako nakatingin, andyan ka lang pala nakapwesto sa taas. Kala mo di kita makikita. Sana may kasama itong talagbago na ito. Ay, suga ang kasama. Sapul kang suga ka. Pwede na itong kunin pang ulam-ulam at hirap sa ulam. Ito pala mga kababayan, ang bawat upload ko ay alas 6 ng hapon. Kaya tuwing alas 6 ng hapon po ninyo ito mapapanood yung mga bago kong upload. At sana may matagpuan pa ako dito. At madagdagan pa uli yung mga gandang klase kong isda para naman may pambinta. At ito, isang kanuping, sapul kang kanuping ka. Sa wakas, nadagdagan din ang isdang bato ko, yung magandang klase. Mahal na pati ito kay Manijira, 150 na ang kilo. Kaya kagandahan na, palibasa, amihanin na dito sa aming lugar. Panahon na ng bagyo-bagyo ang dagat, kaya bihira na kami makalaot. At ito, dalagang bukid, sipat. Sapul kang dalagang bukid ka. Okay, labas, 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 labas na kayo dyan, mga nakatago, para makadagdag man lamang dito sa aking nakukuha na isda. Kailangan ko magtiyaga at panilip. At ito pa, isang surahan na kulay puti, sipat, sapul ka dyan. Hindi nagitik. Pero okay na yan. Kahit hindi na nagitik, basta't makuha lang. Okay. Hop, solid, maliit. Hayaan ko yan. Ayaw ko yan kunin. Napakaliit, magpalaki ka muna. Ito, sipat. Dito sa talagbago. Sapul ka. Yan, okay na okay. Kahit paano, nakagitik ng kaunti. Kaunti lang, hindi malaki. Sana meron ka pang kasamang talagbago ka. Hahanapin ko ang kasama mo dyan. Nasaan na? Wala yata ang kasama. Tiyaga-tiyaga lang ng langoy hanggang sa may matagpuan. Pero napakaganda ng corals na ito.
Kaya hindi ka maiinip maglangoy o magsisid. At napakaganda ng corals. Nasaan na kaya ang mga nakatago dito sa bahura na ito? Kagaraganda ng corals. Wala pa akong matagpuan. Pakita na kayo. Ay, yoy, yoy, yoy. Ito na, kulambutan na nagpakita o cuttlefish. Aba, medyo malaki-laki ito. Medyo malayo pa ay malaki-laki ng tingnan. Yari ka sa akin, sisipatin kita. Kung magigitik, sapul ka. Nagitik na nga. Yehey! Ayos na ayos. Aba, hindi na ito bababa sa 2 kilo. At ano pa kaya ang kasama nitong kulambutan na ito o cuttlefish? Sana merong kasama. Kailangan matagpuan ko ang kasama mo. Ayun, merong talagbago. Sipat, sapul ka dyan. Tinamaan ng maganda si talagbago, kaya lang hindi siya nagitik. Pero okay na yan at magandang klaseng isda naman. 150 per kilo. Sige, labas pa kayo. Ayun, may surahan na naman na puti. Yari ka na naman sa akin, sipat, sapul ka dyan. Ayun, nagitik na. Ang ganda ng pagkakatama, may regalong gitik. Yan ang pinakagitik talaga. Kapag may tiyaga talaga, mayroong nilaga. Kaya kayo mga kababayan, kaunting tiyaga lang. Makakaraos din tayo kahit para paano. At ito pa, talagbago, sapul kang talagbago ka na naman. At naregaluhan na naman ang gitik. Yun ang pinakamagandang balita. At ito pa, surahan. Sipat, kung tatamaan, sapul ka na naman uli. Uy, hindi nakalampas yung pana ko. Pero nagitik na naman, may regalong gitik. Ano kaya ang kasama ng surahan na ito? Sana merong kasama. Gi, labas-labas na dyan. At ito talagbago na naman. Sapul ka dyan. Ayun, ganda ng tama ni talagbago. Nakabitaw pa. Yun ang masamang balita. Aba, magpapahabol pa sa akin.
Sus, ang bilis ng langoy, nahihirapan akong humabol. Sayang naman kung makakawala. Ayan, sala na naman, tubig ang tinamaan, ay wala tayong magagawa. Pero sayang ito, tsatsagaan ko itong habulin hanggang sa makuha ko. May sugat na kaya siya, kaya mamamatay lang, ay sayang naman, ayun na. Hey, souls! Laylay na naman ang dila ko ng kahabol. Ayan na, sapul ka dyan. Yun, nakuha ko rin sa wakas. At yan, mga kababayan, nagsampa na kami. At yan ang huli ko. Isang baba lang kami, mauwi na. At talagang grabe ang lakas ng dagat. Papakita ko sa inyo mga pagkaumaga yan, huli namin, mga kababayan. Laging makikita yan sigarilyo mong yan. <laughs> Maliliit. Ay, sunod-sunod sa ano kulambutan. Yan, ang huli namin kagabi. Inabot kami ng lakas. Pero nakadali pa rin kahit kaunti. Talagang taglakas na dito sa lugar namin. Ako, mapili niyo nanti.
Jackpot sa ano?
Ito naman, mga kababayan, huli ito nung kabilang bangka. Dami nilang huli. Palibhasa malaki yung bangka nila eh. Yung bangka ko naman ay medyo maliit. Yan, ang daming huli. Isang banyera, tapos ayan pa, pinipili pa. At ito na yung binta namin, mga kababayan.
Yan ang benta ko, 2,161. Okay na yan kahit para paano. Malaking bagay na. At ito naman sa kasama ko yun, naka 1,069 naman. Dalawa lang kaming naglaot. Kaya lang talagang isang baba lang at malakas.